Noong June twenty eleven, isang nakakakilabot na pagtuklas ang nagawa ng mga pulis nang makita nila ang pinakakatawan ng isang dalagang nagngangalang Lauren malapit sa kanyang apartment. Ano nga ba ang dahilan ng kanyang kamatayan? Paano nalutas ang kaso? At sino nga ba ang salarin sa buhay ni Lauren? Halika, sabay-sabay nating sagutin ang mga katanungan patungkol sa pagkamatay ni Lauren.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Lauren Teresa Giddings o kilala sa pangalang Lauren ay ipinanganak noong April eighteen, nineteen eighty-four sa Takoma Park, Montgomery County, Maryland, U S A. Isa siya sa mga anak nina William at Karen Giddings. Siya ay miyembro ng Saint Mary of the Mills Catholic Church kung saan siya nag-aral mula kindergarten hanggang ikawalong baitang. Noong two thousand two, nagtapos siya sa Atholton High School sa Columbia kung saan naman siya ay naglaro ng field hockey at softball. Sa parehong taon, lumipat siya sa Georgia upang mag-aral sa Agnes Scott College ng major in Political Science habang naglalaro ng softball. Pagkatapos ng graduation noong two thousand six, umuwi siya sa kanyang lugar upang magtrabaho sa National Center for Public Policy sa Washington, D C bago niya ituloy ang kanyang karera sa law. Noong two thousand eight, nagsimula si Lauren mag-aral sa Walter F. George School of Law ng Mercer University kung saan siya ay presidente ng Federalist Society. Makalipas ang tatlong taon, noong May fourteen, two thousand eleven, nagtapos siya na may Juris Doctorate degree. Ngunit makalipas ang mahigit isang buwan, magaganap ang isang kakilakilabot na hindi inaasahan ng lahat para kay Lauren. Dahil nang matapos niya ang kanyang pag-aaral, seryoso siyang tinuon ang sarili sa pagre-review sa parating niyang bar exam. Kaya naman noong June twenty-four, two thousand eleven, nag-text siya sa kanyang mga kaibigan upang bigyan sila ng mensahe na pansamantala muna siyang magiging abala. Ayon sa kanyang mensaheng ipinadala sa lahat, "Hey guys, I'm hunkering down to study for the bar. Please don't be offended if I don't respond to text or emails." Lumipas ang dalawang araw, noong June twenty-six, twenty eleven, bagaman alam ng matalik na kaibigan ni Lauren na si Katie at ang kapatid nitong si Caitlin Giddings na abala si Lauren sa kanyang pagre-review, kinamusta nila ito. Ngunit sinalubong sila ng patuloy na katahimikan mula sa dalaga. Iniisip na lamang nila na talagang seryoso si Lauren sa pag-aaral. Ngunit nagsimulang mag-alala ang lahat pagkaraan pa ng tatlong araw na lumipas na walang sino man ang nakakaalam kung nasan ito.
Kaya kalaunan, nagpasya ang mga magulang ni Lauren na iulat sa pulisya ang pagkawala ng kanilang anak. Samantala, nakiusap naman sila sa isa sa mga kaibigan ni Lauren na dumaan sa apartment nito para i-check ang dalaga gamit ang ekstrang susi na laging iniiwan ni Lauren sa labas. Ayon sa isang taong nag-check sa apartment na walang kakaiba sa loob ng apartment ni Lauren maliban sa mga gamit nito na nagkalat kung saan-saan dahil tila ito ay nag-iimpake at naghahanda upang umalis. Ngunit ang nakakabahala ay nang makita ang pitaka, cellphone at susi ng kotse nito na naiwan sa loob ng apartment. Kaya nagpapahiwatig lang ito na hindi kusang umalis si Lauren o may nangyaring hindi maganda sa kanya. Nang maiulat sa mga pulis ang pagkawala ni Lauren, agad silang nagsimula ng pag-iimbestiga. Habang sila ay naghahanap, naging isang kakilakilabot na pagkakatuklas ang naganap. Dahil ang pinakakatawan ni Lauren na nakabalot sa isang itim na garbage bag ay natagpuang itinapon sa isang basurahan malapit sa kanyang apartment. Matapos makita ang pinakakatawan, ang hepe ng Macon Police na si Mike Burns ay nagsalita sa isang press conference kung saan sinabi niya na, "I want to ask the public to help us with this investigation. The victim was dismembered, so if the public smells any kind of foul odor, to please contact the police department." Dahil dito, mabilis na kumalat ang balita. Dumating ang mga news crew sa apartment ni Lauren. Kaya naman nagkaroon ng pagkakataon ang news crew na makapanayam ang ilang mga kapitbahay ni Lauren. Ang isa na nga rito ay ang dating kaklase ni Lauren sa kolehiyo at kapitbahay na si Stephen Mark McDaniel. Si Stephen ay pinanganak noong nineteen eighty-nine sa Lilburn, Georgia. Siya ay nag-iisang lalaki sa limang mga anak ni Glenda at Mark McDaniel. Si Stephen ay kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang law clerk. Tulad ng nabanggit nang dumating ang news crew, nagbigay siya ng pahayag sa mga media outlet noong panahong iyon. Sa unang bahagi ng kanyang pahayag, inilarawan niya si Lauren sa maganda nitong katangian. At pagkatapos, sinabi niyang hindi niya alam kung nasan si Lauren.
What kind of person was she? I mean, how did you, what did you see her as?
I mean, she's as nice as can be. I mean, very personable, very much a people person.
Do you know anybody that, any enemies she might have had, somebody that might want to hurt her?
You know, I mean, we're, we don't know where she is. I mean,
Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pakikipanayam sa W G X A, tinanong siya patungkol sa kamakailang natuklasang mga labi. Na sa puntong iyon, mapapansin ang pagkablangko ng kanyang mukha, ang pagkautal at makalipas ng ilang sandali, umupo ito.
mm-hmm.
What about um in the like the parking lot area? I know they've been doing a lot of, I think that's where they had recovered the body or whatever they recovered from there. Um, had you heard any, had you seen anything there?
Body?
Had you seen anything there?
I,
I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there.
Are you okay, sir?
I, I think I need to sit down.
Okay. Go ahead.
Sa kanyang pagbabalik upang makipag-usap muli sa harap ng kamera makalipas ang ilang sandali, tila pinipigilan ni Stephen ang mga luha at mapapansin na ang pag-aalinlangan ng kanyang boses sa pagtatanong.
Area, is that all right?
Okay.
I'm so sorry. Here, and you can just hold on to that. Thank you.
Yeah, yeah, I mean, she, she was from up in Maryland.
So she's from Maryland.
I mean, all her family was there as far as I know. I mean, she...
What's going on in your mind right now? Like, what are you thinking?
Why would anyone do this?
Dahil sa panayam ni Stephen sa media crew, nagkaroon ng pagdududa ang mga pulis sa inuugali nito sa harap ng kamera. Kaya agad na nagsagawa ng pagsisiyasat ang mga pulis sa background nito. Nalaman nila na si Stephen ay may pagka-creepy ngunit matalino. Siya ay mahilig manood ng zombies o mga kakaibang palabas. At maliban dito, mahilig siyang mag-isa. Matapos ang maiksing pagsisiyasat sa pagkatao ni Stephen, kinapanayam ito ng mga pulis. Sa kanyang panayam, ang tanging maririnig lamang sa kanya ay I don't know. Matapos makipag-usap ng mga pulis kay Stephen, nakakuha sila ng search warrant para sa apartment nito. Sa pagsisiyasat sa apartment ni Stephen, ilang mga bagay ang magsisiwalat ng nakakagimbal at nakakatakot na pagtuklas. Sapagkat nakakita ang mga pulis ng isang koleksyon ng mga kutsilyo at baril nito. Natuklasan din nila na mayroong dalawang susi si Stephen. Isa ay ang master key sa buong complex at ang isa naman ay para sa apartment ni Lauren. Natagpuan din ng pulisya ang isang child pornography at isang pares ng underwear ni Lauren sa drawer ng kwarto nito. Maliban dito, napansin din ng mga pulis ang ilang mga batik ng dugo na tumalsik sa dingding at kisame. May isang malaking duguan na sheet sa laundry room ng apartment complex at isang hacksaw. Dagdag pa sa natagpuan ng mga otoridad ay ang isang kamera na ginamit ni Stephen para i-record si Lauren sa kanyang apartment nung gabing siya ay pinatay. Matapos suriin ang apartment, sinuri rin nila ang katawan ni Stephen kaya nakita nila ang mga gasgas sa kanyang tiyan. Higit pa rito, nakakuha ang mga pulisya ng surveillance footage mula sa isang Walmart store. Makikita sa footage na bumili si Stephen ng mga plastic hooded ponchos at lubid. Dahil sa umaapaw na ebidensya, madaling naaresto ang salarin na si Stephen. Sa istasyon, muling kinausap ng mga pulis si Stephen. Ayon sa kanyang salaysay, noong linggo ng June twenty-six, twenty eleven, na mga bandang alas kwatro trenta ng madaling araw, pinasok niya ang apartment ni Lauren gamit ang master key na nakasuot ng all-black na guwantes at maskara na nakatakip sa kanyang mukha.
Patuloy sa kanyang salaysay, nakatayo siya sa harapan ni Lauren habang pinapanood itong natutulog. Ngunit nagising si Lauren nang marinig nitong gumalaw si Stephen nang ito ay aktong hihiga na sa kama. Kaya naman agad na inilagay ni Stephen ang kanyang mga kamay sa lalamunan ni Lauren. Nagpumiglas si Lauren kaya bumagsak sila sa sahig kung saan nagawang tanggalin ni Lauren ang maskara ni Stephen. Dahil doon napaatras si Stephen sa takot nang makilala siya. Ngunit pinagpatuloy niya ang pagsakal kay Lauren sa loob ng labing limang minuto habang nakikiusap ang dalagang tigilan ito. Matapos ang labing limang minuto, hindi na muling gumalaw si Lauren. Pagkatapos, kinaladkad ni Stephen ang walang buhay na katawan ni Lauren sa bathtub bago umalis sa apartment. Ilang oras lang ang lumipas, bumalik siya na may dalang hacksaw at sinimulang paghiwa-hiwalayin ang katawan ng dalaga. Kinuha ni Stephen ang mga paa at ulo ni Lauren at inilagay ito sa ilang trash bag bago itinapon sa isang dumpster sa campus. Pagkatapos, ang pinakakatawan ay hiwalay niyang itinapon sa isang trash bin kung saan ito natagpuan pagkaraan ng ilang araw. Matapos niyang ayusin ang mga bahagi ng katawan, pinira-piraso niya ang maskara, guwantes at kamiseta para i-flush sa inidoro. Makaraan ng pag-amin sa ginawang krimen, ito ang kanyang pahayag. It's difficult for me to explain why I killed Lauren and attempted to conceal my deed the way I did. Dagdag pa niya na araw-araw umano siyang magdadalamhati bagaman hindi na niya inaasahan ang kapatawaran mula sa pamilya ni Lauren. Dahil sa mga ebidensya at salaysay ni Stephen Mark McDaniel, siya ay napatunayang nagkasala ng kasong malice murder at siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na may posibilidad na makakuha ng parol makalipas ang tatlumpung taon. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Hernandez and Timosa family and Lynn from Jeddah, Saudi Arabia at Inday Vlog from Riyadh, Saudi Arabia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Lauren Teresa Giddings. Ako po si G, maraming salamat.